Magandang magandang araw na naman po sa inyo mga palangga ko. Ayan, for this video mga palangga ay magbabahagi po ako sa inyo ng masarap na merienda sa hapon or pwede nating pagkakitaan sa mga naghahanap buhay dyan kagaya ko. Ayan, sa mga naghahanap buhay kagaya ko ay swak na swak po ito sa inyo mga palangga dahil maliit lang po ang ating puhunan pero kalahati po ang ating kitaan dito sa ating malagkit na may patwis. Ayan, di ko po alam kung anong ipapangalan ko sa meriendang ito dahil talaga namang nag-experiment nga po ako, pero masarap at talagang maganda ang kinalabasan dahil nagustuhan po ng aking mga customer. Ayan, try nyo this recipe mga palangga at isama nyo na po ito sa listahan ng inyong pamerienda sa hapon, sa inyong negosyo, kakanin negosyo. Kaya ano pang inaantay nyo? Arat na! Let's cooking! Ayan, nailagay na nga po natin ang ating gata sa ating kawali. Ayan, kumulo po siya kaagad dahil mainit na po ang ating kawali mga palangga. Hindi po natin yan siya uh, lalatikin. Ayan, palalabasin lang po natin yung mantika nung gata. Ayan. Mga palangga, bumili po ako ng dalawang niyog sa market at pina Uh, piga ko po siya, dalawang piga dahil po yung unang piga yun po ang purong gata at yung pangalawang piga ayun yung may halong tubig, ayun ang gagamitin natin pangsaing sa ating malagkit na bigas. Ayun, para mas doble yung pagiging creamy niya at malalasahan talaga natin yung gatang-gata. Ayan na guys, yung sinasabi ko sa inyong consistency na gusto ko. Hindi siya ilalatik guys ha. Ayan, nagbuo lang po yung gata, hindi naglabas yung kanyang mantika. At ayan na nga po, naglagay na nga po tayo dyan ng brown sugar or asukal na pula sa iba ang tawag. Ayan, at one fourth lang po ang inilagay ko. Ayan na po mga palangga, malabnaw siya sa una. Pero guys, palalaputin po natin yan parang caramel. Ayan, ayan na po yung consistency na sinasabi ko po sa inyo, na gusto ko po. Ayan. Mga palangga, itong recipe na ito ay experiment ko lang po. I don't know kung may naggawa na po na iba ng ganitong uh, recipe or technique sa pagluluto. Ayan, basta po ako ngayon, first time ko lang po magluto ng ganito. Ayan, naglagay po ako agad ng uh, food coloring color violets. Ayan, <laughs> color, color talaga. Ayan, di ba? Para maganda yung kulay ng ating sinaing na malagkit. At i-mix lang po natin ng maayos yung mga palangga. Yung wala na po tayong makikitang nagpuputi-puti na sinaing na malagkit. Haluin lang po natin ng maigi. Ayan. At mamaya po ay maglalagay po tayo dyan na Alaska Ube Macapuno Condensed Milk. Ayan, isa sa dagdag sarap sa ating recipe na malagkit. Hindi ko po talaga alam kung anong ipapangalan ko sa recipe ito dahil nga po eh ako ay cooking experiment. So nag-experiment ako ng mga luto. Guys, kung mayroon kayong gustong itawag sa recipe natin for today, pwede po kayong mag-comment down below para yun na po yung itatawag natin sa kakaning itay. <laughs> Ayan na nga po, naglagay na nga po tayo ng condensed milk ube macapuno flavor. Ayan, haluin lang po natin ng maigi yan mga palangga at mamaya po ay maganda na po ang kulay niya at malagkit na malagkit na po siya. Ayan. At ayan na nga po mga palangga, nakuha na natin ang ating gustong consistency ng ating malagkit. Guys, maihahambing nyo ito sa uh, biko, ang kanyang procedure. Pero kasi ang biko guys ay may latik. Ilalatik mo talaga talagang uh, mantika ay yung langis lang talaga niyog yung maiiwan sa kawali at lalagyan nyo ng asukal. Ito naman guys, wala tayong nilatik dito. So, uh, may mga differences din talaga sila. Ayan, nagawa lang po ako dyan guys ng square. Ayan. Nilinis ko yung sa gilid at yan, gaya na po yung magiging itsura niya. Maglalagay po tayo dyan ng minatamis na niyog. Guys, kaya nga po kanina eh, tinatansya ko lang po yung uh, ilalagay natin sugar at saka yung um, condensed milk. Dahil nga po maglalagay pa tayo ng minatamis na niyog. Baka ma-over sweetness na po yung ating kakanin ko. Kalahating kilong asukal ang ilalagay natin sa isang kilong malagkit. Kaya tinansya ko lang po na dapat hindi siya sobrang tamis kasi po nakakaumay pa sobra yung tamis. Yun. Ayan, 'di ba? Ang ganda niya tingnan, guys. 'Di ba pagkakanin, mga biko, basta't malagkit, iba pa rin talaga pag mayroong balot ng saging. Yan. At dahil ma maarte ako, ayan, may paganyan-ganyan pa, hindi lang balutin ng isang buong bal- uh, dahon ng saging. <laughs> Pero mas okay naman kasi, 'di ba? Ang sabi nga nila, pag creative ka sa pagkain mo, mas the more na napapansin, mas the more na mas gustong tikman ng mga customer, ay mas lalo na pag masarap, 'di ba? Mm, ayan, gumawa po ulit ako ng square at lalagyan po natin ulit yan na minatamis na niyog. Ganyan lang po ka-easy gawin, mga palangga. Ganyan lang po ka kadali siyang gawin.
For me, okay, uh, madali lang siya dahil talaga namang gumagawa na ako ng mga kakanin. Pero siyempre sa mga baguhan or bago lang to susubukan, eh, baka maubos yung inyong pasensya. <laughs> Ayan, sa paghalo pa lang ng malagkit, Diyos ko po, lalaki talaga ang mga braso nyo, Inday. Parang kasing laki ng braso ko. <laughs> Ayan, o diba? Sa isang styro po ay nakagawa ako ng apat na ganyan at bininta ko po siya ng um, sixty pesos per styro. Ayun. At nakagawa po ako dyan ng fifteen na styro. Yun. At yung gastos ko po dyan, magkano lang po yung uh, malagkit, parang nasa sixty pesos. Ayan, at yung gata, ayan, computing yung mga palangga. Ilalagay ko rin po sa description box yung ating um, ingredient and then yung costing po natin. Ayan, ayan ating finished product. O, di ba? Ang ganda at ang sarap. Guys, ipapakita ko po sa inyo yung mga paninda ko. Kasama niya ang ginawa natin. Yun, okay kaayo. Papakita ko po sa inyo. Ayan ang aking mga paninda. Sa halagang sixty-five pesos to seventy pesos, mayroon na silang masarap na merienda.